Hello, Kamix TV, tayo po ay pupunta sa isang source ng tubig dito sa Barangay Corocawayan na nagmula sa ilalim ng mga bato, yung tinatawag na yungib dito sa amin o cave. Ito po yung isa sa pinagkukunan ng tubig dito sa Barangay Corocawayan. Ito po siya, nandito sa ating likuran. Nandyan po yung water pump papunta sa taas. Siya po yung humihigop ng tubig mula sa cave papunta sa taas dito. Mayroon po kasing tangke, may tangke po ng tubig. Yan po sa ating likuran, yan po yung cave. Yungib kung tawagin to sa amin, yung cave na nandun sa ilalim. Tsaka hinihigop ng water pump papunta sa tangke sa taas. Yan po yung tubig, malinaw po, lalo na po sa ilalim, hindi natin mapasok. Yan, napakalinaw. Dito po yung pag may naliligo, pwede po dito. Diyan po kumukuha ng tubig. Yan po yung water pump na ginagamit para mahigop yung tubig mula sa cave papunta sa taas sa water tank ng barangay. Dito naman po ay sea water. Ito po yung fresh sea water at yung nilagyan ng division para hindi po mapasok yung dagat sa loob, para manatiling fresh water yung tubig galing sa ilalim ng mga bato. Ayan po yan sa likuran ko.